Ang aga kong gumising kaninang umaga. Kaya nag-alboroto tuloy ang tiyan ko, day. Dahil siguro sa lamig. Kasi umaga malamig pa rin dito. So yung gumising ako kayo ng umaga na dumungaw ako doon sa balcony, sa terrace ba ng aking bahay. Timing na timing mga, na may dumaan na ano, na by barko dyan. So kinunan ko ng video, day. Tapos yun, di ba nagsalita ako ng salita. Siguro dahil yon sa ano, dahil yon sa mga hangin na pumasok sa aking bunganga habang nagsasalita ako, day. Kaya ang nangyari, may ano dito, may langka. Kaya ang nangyari, nag-alboroto tuloy yung tiyan ko at pabalik-balik ako sa C R, day, hanggat nakatulog ako at ngayon lang uli-, ulit ako gumising na hindi pa ako nakatake ng aking gamot. Pero nakatake na ako, day. Tinake ko na yung aking gamot. So, simulan na natin ang taniman kasi sobrang lakas ng ulan kagabi. So, pag may malakas na ulan, ang ibig sabihin nun, magtanim na tayo, day. Itutour ko muna kayo dito sa aking proposed vegetable garden. Kasi, simulan na natin, day. Ano pa ang tagalan natin? So, magsimula na tayong magtanim. Okay? So, dito tayo sa bandang malapit sa highway. So, ito yung, yan yung dagat. Yan yung highway. At my plan will be dito, ang itatanim ko dito ay mga bougainvillea. Dito sa bandang ito, day. Bougainvillea ang itanim ko nito. Yung ano yung, ito yung ano eh, um, anong tawag ito? Ito yung matarik na bahagi ng lupa ko. Kasi hindi na tumatataniman ng ano eh. So my plan will be, kasi nandun yung ano, dun yung parking lot. So from parking lot, papagawaan ko to dito ng hagdan paakyat. Hagdan paakyat. So ito dito ay bougainvillea. So meron na ditong existing na mga bulaklak. So pataniman ko pa ng mga bulaklak dyan. Yung mga ma-, yung matarik na part, bulaklak yan. Dito naman sa itong plain na part, kasi plain ito dito, dito magsimula yung mga, mga vegetable. So klase-klaseng vegetable ang itanim ko dito hanggang doon sa taas. Mga okra, talong, ah, alugbati, malunggay. Marami na akong sanga ng malunggay na pinakat ko kay Iking.
Naghingi ako kay Iking at pinadala ko na dito kay Boss Stephen kaninang umaga. So dito ipapalinis ko pa to, ipapako, ipapakuha ko yung mga damo na yan para dito simulan yung ating taniman. Papunta doon sa taas dahil. Kasi yung lupa dito ay talagang maano, ma, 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 mataba, mataba yung lupa dito. So malaki-laki yung ating garden. Kaya planuhin na talaga natin habang nandito na tayo, habang nandito na kami tumira. Kasi sayang yung mga panahon na umuulan tapos hindi ka nagtatanim. Sayang yung ano, sayang yung time. So kaya ay mga manok. Gusto ko talagang ay yung mga manok ni mga manok ni tatay oh. Sunod ng sunod din sa akin. Ang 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 ano, ang gaganda nila tingnan, ang dami nila eh. Mga free range chicken ito nila ni tatay sa kabila. So, yun nga, taniman na natin ito para hindi masayang yung time na habang tayo ay nag tumira dyan or habang tayo ay umuupo lang, at the same time, meron din tayong mga gulay na tutubo. Meron tayong mga gulay na tutubo dahil. Oo. So, my plan is dito ay palagyan ko siya ng palagyan ko siya ng ano ba, yung bato na harang para pag ah, pag may ulan, kasi nga pag may ulan kasi yung mga lupa kasi ay dadalhin dadalhin doon sa ano sa sa tubig ulan. Kaya ang plano ko ay parang gawin ko siyang rice terraces ba. Dito, ah, failan ko yan dyan ng bato para may harang. Tapos doon din, tapos doon, parang para talaga siyang rice terraces. So yun yung ano ko. Ito yung so ayan, nag naglaba yung inay. <laughs> So temporarily dyan muna kami magsasampay. Pero temporary lang yan. Ito yung ayan, ang dami nito. Ayan. Ito yung mga sanga ng malunggay na nirequest ko kay Iking doon sa mga tanim nilang malunggay at pinadala ko dito kay Boss Stephen para itanim na bukas pagdating ni Leo. Busy pa kasi sila ngayon. So ayan yung mga manok ni tatay. Hello! Ang gaganda tingnan ng mga manok day. Ang dami nila. At saka napakahagop. Hagop yung mga manok dito day. So ayan oh, ang dami ng ano.
Malunggay yung pinauna ko. Kasi malunggay is very healthy. So ilang cuttings ito ng uh, ng sanga, ang dami. So dito ko yan ipapatanim in this area here sa gilid. So dyan, kasi meron akong plano dyan eh. Hindi ko yan papataniman na yung parang makaharang sa view ba. So lahat ng malunggay, dito ko sa gilid itanim. So in this area is the malunggay area. Malunggay area yan dyan. Dito ko ililinya yung malunggay sa gilid na part para maraming malunggay na para siyang ano ba, para siyang tawag doon, para siyang koral. So yung mga manok sunod ang sunod sa akin. So dito yung malunggay, ang dami niyan. Tapos itong parte, itong area na to, yan yung dagat. So itong area na to, gagawin ko siyang plain part para parang ano ba, basta plain siya, yung patag ba, para maganda yung para maganda yung ano view dito. Galing dyan papunta dito na plain siya. Ah, di ba? At doon naman yun yung dito magsimula yung garden kasi dito is yun nga, plain part yan na parang mag, dito dito kami maglakad-lakad pag umaga para hindi mahirapan ang inay at hindi din ako mahihirapan. So yun yung dagat. So that's it. And then dito ay ang ito mga batong to, hayaan ko lang muna yan. Pero may plano ako dyan. Hintay lang tayo, no? So ito yung mga, yan, balikan. Ang dami, oh. Gusto ko talaga today. Malunggay. Okay. So yun lang muna for now. Nakakapagod. Baka mag-alboroto na naman yung tiyan ko dahil sa hangin na papasok sa aking bunganga habang ako ay nagsasalita. Okay? So that's it. Simulan na nating mag simula na tayong or simula na kaming magtanim para in the future meron kaming aanihin. Diba? That's my advocacy. Plant more. So ayan, no. Hindi muna ako pupunta sa dagat. Uy. Kasi ako lang mag-isa dito, wala ang inay. Nandun sa kabila ang inay. Kaya siguro in the coming days lang ako pupunta sa dagat. Okay? Ayan, ang daming malunggay. Gusto ko to, day. I love this. Bye!